Hello guys, lilinisan ko to yung repolyo guys na binigay ng kaibigan namin guys. Sayang naman kung maano lang to, masisira lang, hindi pakinabangan. Ay nako, linisan natin to.
Yan,
Ay magbaho.
pa.
Okay. Alisin natin yung ano para maayos to.
Gawa niyo pa, maghugas pa ng plato pag-uwi. Ano hindi kaklase ko?
Ang lalaki ng ano,
Kahit wala na, marunong na maghugas.
malinis.
Naputol.
Sino ito? Semento na to. Pasko.
Alisin natin yung ano, sarap yan sa baboy.
May bago na ako eh.
Uy, maganda to sa ano,
Hindi na yan gamit, may ganyan si Papa eh.
pangabono ng ano, tanim.
Hindi kami nag-aaral.
Compost pit. Sayang naman guys, no, kung hindi pakinabangan to. Maano lang, masira lang. Kaya pagsikapan na lang natin linisin to.
Okay.
Marami kasi ito guys.
Okay na to.
Yung iba, binigay sa ibang mga kapitbahay namin.
Ayun.
Kaya ito, maraming binigay dito eh. Kaya linisin to, sayang.
Ano biyahe? Ano, siguro. Dapat akong gamit.
Yan. <laughs> Matitingal tayo dito sa gulay guys. Gulay na puro repolyo. Wala pa kasing mga masyadong ano, bagong paninda dyan sa palengke ng mga gulay galing sa baha. At saka mahal yung mga gulay ngayon dyan.
Siguiente ba?
<clears throat> Kaya hanapan na lang natin ng ano to, <laughs> kapares para mapakinabangan. Masarap naman to eh, lalo na kung ano, eh gawing ano, ang pangalan niyan, kalimutan ko na. Basta ano, haluan lang na kahit ano ito. Minsan na pag naka ano, yung sardinas pwede naman eh.
Ano, kailangan ba?
May ulam lang. Hirap ang panahon ngayon dahil galing baha. Galing ano to? Baguio. Binigyan kami ng ano,
Tayo ng TV. Tayo ng cellphone.
kaibigan namin galing doon.
Tayo ng cellphone.
Alam na na kailangan namin to. <laughs> Gulay. Oh. Uy, maganda to sa puspit. Ano?
Mm.
Sa puspit. Dito itapon. Pataba, ano? Okay.
Ah.
Kapal, oh.
Yung ano nila dyan, ay muma.
Doon, doon nalakuhan yung sa taas eh. Dapat malapit lang doon sa mga mama mo.
Bago yung ano yung bago yung jowa ko eh. Hindi mo pa kilala yan?
Kaya pagbawal ko siya ng gano'n, no?
Yan. Taga saan nyo?
Ha?
Ano pangalan? Angel?
Kaibigan daw ni Angel.
Angel na naman?
Kaibigan daw. Kaibigan nung Angel.
Sino yung Angel? Si Nico?
Yung isang Angel, yung una yata niya. Tapos ngayon, yung kaibigan. Kaibigan ni Angel. Ito ah, agapan mo yan dyan ha.
Ha?
Mo ma, hindi mo doon, doon nalakuhan yung sa taas eh. Dapat malapit lang doon sa mga mama mo.
Bago yung ano yung bago yung jowa ko eh. Hindi mo pa kilala yan?
Kaya pagbawal ko siya ng gano'n, no?
Yan. Taga saan nyo?
Ha?
Ano pangalan? Angel?
Kaibigan daw ni Angel.
Angel na naman?
Kaibigan daw. Kaibigan nung Angel.
Sino yung Angel? Si Nico?
Yung isang Angel, yung una yata niya. Tapos ngayon, yung kaibigan. Kaibigan ni Angel. Ito ah, agapan mo yan dyan ha.
Ha?
Makikita mo yung mga ano-ano, nalulong sa ano.
Mabilis ba tumaas?
Hindi naman, titignan ko nga, hindi naman eh. Pag lang, ano mo lang.
Ito na guys yung ano, nilinisan ko kanina. Pahangin-hanginan lang yan dyan para hindi masira. Tapos mamaya ay ano na lang, lagay na lang yan sa frigidaire para tumagal-tagal konti. Okay na guys, thank you, thank you very much. Hanggang dito lang muna. <clears throat>